Welcome to another day ng walang plano i-vlog. Pero dahil namahalan at nasarapan, i-vlog natin ito. At dahil catering is life, motherhood is lifer, and TikTok is lifest, mga kamari chef, meron akong laging pinupuntahan na restaurant kapag special occasion. And ang pangalan niya ay Frasch. Siguro para sa mga dayo na katulad namin, we will consider this a hidden gem. Pero sa mga taong taga dito na sa Lipa, sikat na sikat ang Frasch. At saka para sa probinsya, mga kamari chef, may kamahalan siya pero sobrang sulit. So we ordered this pizza. Hindi ko alam yung tawag. Basta it's a pizza with burrata. So malamig kasi ang burrata kaya pinatorch ko. Kasi burrata naman is fresh mozzarella and then there's slices of cold cuts. The pizza crust is good. Parang 650 yata to and 10 inches siya. Masarap siya mga kamari chef, no joke. We also ordered watermelon and shrimp salad with balsamic vinegar and ang sarap ng watermelon kasi ginigrill nila. Ang dami rin ng balsamic vinegar glaze. Kailangan glaze mga kamari chef. Yan talaga yung bago kong kaadikan lately. Habang kinakain ko to, sabi ng mama ko, kaparehas ko lang daw magluto. Parang kalasa ng mga gawa mo, ganon. So parang nung umpisa, hindi masyado nai-impress si mama ko kasi nga, para daw yung mga sinaserve ko din daw. We also ordered, one order lang ng gnocchi. Ito favorite talaga ng mga anak ko. Grabe mga kamari chef, alam mo ang pagkain sa amin, parang alam mo yun, ang tagal i-prepare pero 10 minuto lang ubos na. <laughs> Kahit bagalan mo yung kain, ganun din ba kayo? Yung mga order namin is actually, yung serving size niya is good for sharing. Pero you have to order a lot of variety para dumami siya at mabusog yung mga taong kasing siba namin kumain. Okay, more carbs. So meron naman tayo dito na truffle shrimp pasta. So, may spinach pasta yata siya. Ang sarap din niya actually, mga kamari chef. Wala talaga tatalo dun sa truffle carbonara na nakain ko dun sa Encilo and Lipa. Pero mga kamari chef, this is a different truffle pasta naman. Medyo milder yung truffle side niya. Gusto ko sana mas matapang pa. Pero okay din siya eh. Masarap siya. Now, this one is really, really, really good. Parang nakalimutan ko kung anong tawag sa kanya. But it's a chicken breast na na-grill with balsamic something kineme. Ito naman, masarap to. Sobrang sarap nung salmon. And this is the reason why we went here. Frasch is the only one that serves cheese wheel pasta dito sa Lipa. Tapos manchego pa yung cheese na ginagamit nila. So after nila i-place yung hot pasta sa kanilang cheese wheel, ikot-ikot nila yan para matunaw yung manchego. Tapos, pwede mong i-request na i-scrape yung cheese, which is so generous of them. Yun yung inask ko. Mas masarap pa to kaysa doon sa nakain ko sa BGC. Yung sa BGC kasi lasang paa talaga, hindi ko talaga makalimutan yun. Sabi ko, parang tsaka naman ang lasa nito. Pero yung timpla kasi ng Frasch is, I think nag-render sila ng mga Guanciale. And then toss nila yung pasta doon, tapos sobrang init, tapos manchego. Ayan, ang dami ng manchego, mga kamarichef. Pinascrape ko pa yan. Oh my goodness! I could be mistaken ha, pero yung cheese wheel na yan, parang 750 lang compared sa iba na 1,000 plus. And ito na yung aesthetic baby back rib. So good for 2 lang siya and it's 1,200. Tapos ito na tayo sa smoked salmon. Ang sarap nito, mga kamarichef. Saktong-sakto yung amount ng caviar. Magaling si Frasch kasi meron silang delicatessen na store. Sila rin yung may-ari ng Base View Cafe. Doon lang yun sa kabila. So parang tatlong establishment sila and the other one serves steaks and burgers. Pero may ano sila, mix sila ng pagka mga gourmet-gourmet na pagkain. Tapos ito si Frasch, ang mga sinaserve niya, ayan yung mga ma-cheese, ma-pasta, mga ganon. Tapos they have a lot of cocktails. So para ito sa mga taong nakapag 14th month, mga social-social, mga ganon. Sa amin naman, kasi bihira lang talaga kami magkaroon ng bisita. And it is a special occasion. Syempre, dito natin dadalhin, di ba? Here I am eating the chicken na nagulat ako dun sa lasa. So ang lasa nito, binarbecue siya na chicken breast, pero talagang smothered with balsamic vinegar glaze na parang ewan ko, bagay na bagay. Tapos yung potatoes na grinil nila, sobrang crunchy yung mga potato balls. Actually, hindi na ako kumakain nun kasi umay na umay na ako nun sa cater. Pero yung pagkakagawa nila, sobrang sarap. So in all fairness, mga kamari chef, ang total bill namin dito ay humahataw ng 6,500 pesos. <laughs> Tapos buti na lang senior yung mama ko. So naka-discount pa kami ng 250. Para sa taong katulad ko na makunat, medyo masakit yung price. Pero kasi nga naman, ang quality niya, be. Ang quality niya talaga, mga kamari chef. Kaya I highly recommend this place. But I do not recommend it for regular, ordinary day eating. So ayun lang, mga kamari chef. Bye-bye!